Ko nga makita. Kaya tama kaya din huwag makita ni
Nagulat ka, no?
Wala na.
Tumawa ka lang natay ka.
May TikTok ako, ate.
Yung tumawa ka lang ng hard, tapos natay ka na.
Yung laugh, laugh, laugh. Ba't ang baho? Ano? Lumalaglag lang ang ate.
Hindi mo na iniiri, ate.
Yung hindi mo na kailangan ng fasting. <laughs> Kasi lumalabas na lang.
Hindi mo na iniiri, te.
Laro, ate. Laro talaga, laro.
Patingin ako.
Alam mo yung moment na gano'n, parang tayo nag-sleep over.
Nasaan na kagad?
Gagi.
Kabog siya dahil. Bigi, bigi. Malalaki.
Hey, Mark. Be, balik tama ng airbag. <laughs>
Tama ng airbugan.
Paano mo nakita? Ay, oo, nag-meet pala kayo.
Yun nga yun, yung hindi. Pretty pretty talaga ako sa sarili ko.
Paano ko yun?